Sige, te.
Pamalat ha.
Hindi, te, hindi, te. Sinadya ko talaga yan, te. Mars, dito ako kila ate, ano, kila ate Norma. Ay, Nora pala. Deliver ako ng sinaing na tulingan, Mars. Dami niyang gamit dito, Mars. O, paano na kaya ito pagpalabasin ko, Mars?
Ayaw mo kumain?
Sige, te. Paano na kaya ito pagpalabasin? Wala, di niya kaya bitbitin itong mga gamit. <laughs> Ano, te? May ganito ka, te?
Alin?
Yung ganyan pulbo? Ganyan. Nung nasa Saudi asawa ko, te. Pag nagpa...
Ay, imported yan nga. Galing ibang bansa nga yan.
Oo.
Sa pamangkin ng asawa ko.
Oo, enchan... Enchanture. Oo.
Oh, mabango.
Pag maraming klase yan, te.
Matagal na yan.
Pag yung magpunta, pag nauwi siya, sabi ko, ang dalhin mo sa akin, yung ano, orange ang, ay, dilaw ba to orange? Ito ang nagustuhan ko sa lahat.
Imported yan. Galing sa ano yan, perfume.
Hindi pa yan. Hmm. Hindi pa rin nagbago.
Mabango nga yan. Matagal na yan.
Para ka nang may pabango, te.
Parang tinipid-tipid ko nga lang.
Oo. Para, mayroon na yan dito, te.
<laughs> Mayroon na. Magkano ganyan dito?
Mahal yan dito yata. Pero, tipid, tipid ka rin yan.
Nakatipid ako kasi hindi ako, allergic kasi ako pag mabango. Hindi yan pwede sa mukha ko.
Ah, yung pabango?
Oo, yan.
Ah, yung pang ano mo lang.
Allergy ako sa, dito lang sa mga liig, mga ganito, dito, oo.
Maliig, oo. Kasi mabango kasi yan, te. Ay, nasa lipuran ko yung ano mo, te, electric pan.
Ano, yung, ang tawag nito, yan, mga perfume dyan na imported yan, dalawa na yan sa baba.
Hmm?
Yung nakakahon.
Allergic ka?
Matagal na rin yan, tinitipid-tipid ko rin kasi ma, ano siya, hindi siya basta-basta matanggal sa damit, dumidikit.
Baka, ay, baka oil, te, wag mo iano sa damit, eh.
Mm.
Baka parang, di ba yung parang mantika? Di siya matanggal pag iano sila. Sa balat lang yan siya, te.
Ano pala, sobrang, mm,
Anghang. Handa ka tubig sa tubig mo.
inuubo pa <laughs> naman ako pag mahanghang sobra. Allergy din ako sa mahanghang. Nakain ako ng mahanghang pero katamtaman lang.
Ah, kasi,
Pag sobra, nanonood dito, parang inuubo ako, nangangati yung dito ko.
ay, sadyang ganyan, te. Ako din, te, pag kumain.
Madami pa rin nilagay mo sili.
May, ang alam mo, te, luya man. Di ba, maanghang din yung luya.
Yung luya, okay lang.
Ang, ang luya kasi sariwang-sariwa, kaya maanghang-anghang. Konti lang nilagay niyan sili. Ang, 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 ang ano dyan, ang luya, ang madami. Kasi, te, para pampatanggal man yan ng langsa.
Ah, yung luya, hindi masyadong mahanghang yung luya eh.
Oh, hindi masyado, te, pero pag marami, maanghang din siya.
Naglalagay ako. Naglalagay din ako ng luya, pero yung sili talaga labuyo, nako.
Hmm.
Sabi ng asawa ko, ah,
Konti lang siling labuyo niyan, te. Alam mo, te, yung mga kumakain, di ba sila naanghangan? Ay, sanay man sila sa maanghang.
yung asawa ko mahilig.
Pero okay lang, te, matabang. Okay lang, di, okay lang, di siya maalat.
Hmm? Tama lang ano niya.
Mm. O, nagana, naubos na tuloy. Di mo, <laughs> hindi mo pa sana maubos yung ano mo, kanin mo. Ang dami pa yung kanina eh. Uy, ang liit ng ano mo, te, ah.
Alin?
Kaldero. Kaldero. Iyan ang sinasaingan mo?
Hmm, nang araw ko na kakain, mga tatlong araw, init-init ko lang.
Hindi ba masira, te?
Nilagay ko sa rep paggabi.
Ay, ang galing ah. Tas init lang.
Oo, init-init ko lang kasi pag pag naka, nagsaing kasi ako ng paunti-unti.
Tingin. Tatlong araw? Ala, Diyos ko po. Tatlong araw, te?
Ang tipid mo, te, ah.
Minsan apat pa.
Hmm? Ang liit ng kain mo. Pero ba't ang taba mo, te?
Mm, nga. Kasi naano lang ako sa gulay. Pag maglaway ng gulay, masarap ang kain ko.
Te, ta- pero di ka man pumayat, te.
Ha?
Hindi ka man pumayat.
Hindi nga ako, lalo akong tumaba eh.
Baka sa katawan. <laughs> Kaya nga sa katawan mo siguro yan.
Oo, katawan ng nanay ko. Doon ko nakuha sa nanay ko yung katawan ko.
Ah.
Kahit hindi ako nakain dalawang buwan.
Pero okay lang yan, te, kasi hindi ka man tumanda tingnan, te.
Dalawang buwan ako, wala, ano ako, wala akong ganang kumain. Nagkasakit ako ng U T I, pero hindi ako pumayat.
Hmm.
Medyo lumiit ng tiyan ko konti, pero hindi ako pumayat. Lugaw lang paunti-unti kasi yung sinumpong ako ng U T I, sinisikmura ako, nasusuka ako, wala akong ganang kumain. Kubay, mamamatay na yata ako.
Hmm. Ah, nawala ka ng gana, nawala ang panlasa mo, te.
Sabi ko, wala, dalawang buwan yun.
Te, mayroong ganyan, te.
Pero hindi ako pumayat.
Te, sa panahon yun, te.
Nung bumalik ng gana ng kain ko, ayun, eh, lalong parang na-healthy ako.
Hmm. Ang boring mo pala dito pag kulong mo isa, te, no?
Ha?
Ang boring mo pala dito pag kulong mag-isa, no?
Mm, kaya minsan ako, kag kanina, madaling araw ako na aga-aga ko nagising. Sabi ng asawa ko, aga mo nagising.
Hmm, aga ka pa rin nagising, te.
Pag umihi ako, hindi, nahirap na ako nakabalik tulog.
Ay, yun, yun nga, yun nga, te. Pag, te, wag kang uminom ng ano, te, na pag natulog ka, yung tubig. Kasi yan ang nakakapuyat. Kasi pag uminom, inom, mainom ka ba na tubig, te, sa gabi?
Oo, kasi kailangan kong tubig.
Ibig sabihin, pag sa matulog ka na, wag ka uminom. Mapo, maano ka, te, madisturbo lang yung tulog mo. Subukan mo mag-uminom.
Minsan hindi ako makainom ng tubig, pero pag time na talaga nga, ano, may time talaga nga hirap akong tulog.
Uhaw na uhaw ka.
Mm.
Magtabi ka na lang yung mga ganyan, magtabi ka na ano para dito, di ka na magbangon para, kasi pag magbangon-bangon ka pa, mawala na yung antok mo.
Oo, mawala nga.
Maganda yung may katabi ka ng tubig, pa, ganyan mo lang.
May time na matagal ako matulog o maaga. Pag maaga ako makatulog, ah, alas dose, alauna, wala na.
Te, kain ka saging.
Gising na ako niyan. Ha?
Saging.
Lagi ako may saging.
Oh, pampasarap na yun sa tulog, te.
Hindi ako pwede walang saging.
Ayun pala, oo.
Mga prutas.
Oo, te. Kasi pampasarap na yun sa tulog.
Malakas ako sa prutas.
Ah, mabuti, te. May mga ah, resistensya talaga ba? Kasi pag mga ganyan, mahirap. Pag mga ganyan kasi yung mga tulog natin, te, mga tulog manok na lang, no? Mabilis tayo magising, no?
Mm.
Pag konting kaluskos, ganyan ka, te. Ako nga, te, kahit antok-antok ako, gising talaga ako.
May time nga umuwi yung anak ko gabing-gabi na.
Ah.
Binuksan yung bintana. Ito pala may tao.
Ah.
Umuwi talaga siya. Ko bakit hindi ka nag-text, uuwi ka pala.
Sinurprise ka siguro. Ano oras, te?
Ma- alas onse na ng gabi.
Ah, hindi tulog. Na, pero gising ka pa naman.
Kahiga ko lang.
Ah.
Kahiga ko lang. Galing ako nanonood ng T V.
Baka sinurprise ka naman, te.
Matagal akong tulog. Kasi pag matulog ako ng maaga, ano, maaga din ako nagigising.
Ah, nami namimiss mo rin sila, si Janjan, te, pag ano, te. Ilang araw kayo bago magkita, te?
Ay, si Janjan, minsan na lang yung nauwi pag hindi busy.
Linggo. Kaya nga, namimiss ka din siguro.
Pag busy siya, minsan, nung linggo, uwi sana siya.
Maganda sana dalawa ang anak mo, te, no?
Nung linggo, uwi sana siya, ay bigla may pinapagawa yung boss niya nung linggo.
Hmm.
Kaya pagawa sana yung C R namin.
Ah.
Ipatiles niya.
Ah. Ay, wag te. Wag yung madulas sa tiles, te. Ah, kung ipatiles mo, te, wag yung madulas. Yung parang, oh, kanang sapnot, te.
Mm, siya mamili. Siya mamili sa may City Hardware.
Kanang sapnot ay imong kanon kasi, alam mo si, ano, nadulas sa tiles. Nahiwa yung dito niya.
Sino?
Bumagsak sa, si Casey Constantino. O, di ba, na ano, te.
Ah.
Ang laki ng ano niya.
Sabi ko nga sa anak ko, huwag kang mag...
Kasi nadulas siya sa ano, madulas kasi yung tiles, te.
Madulas nga.
Kaya wag madulas, te.
Naisipan ng anak ko nga i-tiles.
Wag mong ipa, wag ka magpalagay. Sabihin mo sa kay Jan Jan, wag yung madulas na kay baka madulas ako. Kay ikaw lang ra bang mag-isa?
Oo, siyang mamili. Alam naman niya yon.
Oo. Kasi
Nagkanvas nga ako sa, sa City Hardware dyan.
mm.
Ang malaking hardware natin dyan.
Oo, ayan, te.
Sabi ko, ang daming tiles dyan eh.
Magkano isa, te? Oo, te, mamili ka lang diyan. Magkano daw, te?
Oh, kaya sabi niya, sa ako na lang mamili ma, pag uwi ko sa linggo, kaya sa sunod linggo, sabi niya. Kaya nung linggo, uwi nga sana siya.
Mm.
Hindi nga, may pinapagawa yung boss niya.
Mm. Mm.
Sana sa sunod linggo na lang, tip, uh, ma, pag ano ko, pag mag sahod daw siya.
Ang galing naman ni Jan Jan.
Yung ko, sige, ikaw na mamili. Madami dito mapili. Maraming mura, may mamahalin.
Mm.
Depende sa gusto mo, depende sa laki, depende sa klase.
Wag, wag na yung mamahalin eh. Kay, wag na yung mamahalin kay sayang pa.
Sabi ko, pumunta ako dun sa Biga.
Pang C R lang naman.
May maraming mga sale doon, may mga bargain sale. Mahal pa rin pala.
Ah, mas mura dito, te.
Dito, mas maraming mapilian dito.
Ah, at saka malapit lang.
Pinakababa doon, nasa thirty-two. Pero dito, mayroong, mayroong eight pesos dyan.
Uy.
May sixteen, may nineteen, may eighteen.
Ah?
Kapamili. Pero depende nga sa laki.
Ah.
Depende sa design, depende sa klase.
Oo. Oo.
Sabi ko, marami ditong magaganda nak, yung hindi madulas.
Te, mabuti walang da- walang daga dito.
Ha?
Mabuti walang daga dito.
Mayroon, oy. Minsan natatakot nga ako kaya nagagapang diyan. Minsan yung mga kamuti ko, tinatangay.
Ha?
Minsan patatas.
Oo.
Sabi ko, ko, hala, ang lalaki.
Te, dapat may pusa ka dito sa loob.
Natatakot. Bawal nga.
Ah, ba't ano ba dami ng pusa?
Bawal.
Bawal pa rin. Ano tawag doon, te? Mag-ano ka na lang, te. Mag-ano ka ng pandikit.
Ah, pag malaki, hindi niya sa pwede pangdikit. Yung maliliit pwede. Mayroon nga akong pangdikit dyan na wala kasi yung sa kabila, naglalason sila.
Ba't may malalaki ba? Oo.
Pag maglalason na sila, dito na bagsak sa amin.
Dito magtakbo.
Ang baho, sabi ko, saan na ba yun? Uy, bakit dito kayo napunta?
<laughs> Te, ganyan man yan sila, te, pag malason. Lalayo yan sila sa nilalasunan.
Oo, lumayo. Dito napunta sa amin.
Ganyan yan sila, te.
Kaya, nung naglagay ako ng dikit, na wala na, wala na ako nakita. Tapos mayroon akong trap.
Mm. Oo.
Yung malalaki na huli-huli, pero yung iba matalino na.
Ay, may malaki din, te. Oo, te. Mautak na, mautak sila. Di na sila mag-ano, alam nila.
Alam na nila. Alam na Sabi ko, "Hala, parang mayroon."
Te, te, ay, te.
Sa C R lumusot, parang nabutas yata yung ano namin tubo, sabi ng asawa ko.
Pag, pag masaktan mo yan sila, te.
Nagtaka kami yung stainless diyan na dalu daluyan ng tubig, bukas. Ko, "Hala, bakit bukas ito?"
Hmm.
Sa ah, diyan yan nadaan yung ano. Pagbukas ko pa, ah, may pumasok ang lalaki dito sa loob.
Ah.
Diretso pasok ko, hala, ang basa-basa.
Te, pag masaktan mo pa yan sila, tapos hindi mo mapatay. Alam mo, paborito niya yung daga. Nagkatin nila yan, sirain nila.
Ano, mayroon akong mga nakatatlo na yata akong buhay nga giano doon kami sa C R, natakot ako kay baka kagatin ako.
Yung ako, te, ginaganyan yun. Ah.
Dala ako ng malaking itak.
Oo, te, malalaki.
Gitusok ko kay takot man ko pag nandito sa loob. Uy, ayaw ko nang nasa loob sila.
Oo, te. Ay, diyan siya na, ano, te, sa loob.
Mm, pumasok diyan sa loob.
May daanan yun, te. May daanan sila dyan.
Mm, may doon nga lumusot nga doon sa stainless nga butas.
Oh. Takpan mo, te. Butas, takpan mo. Takpan mo para siya.
Tinakpan nga, gianuhan ko ng simento nga makapal.
Kung ako sa'yo, te, binuhusan mo yung, yung butas. Siyempre, agos yun.
Ha?
Baka nandoon sila nakatambay. Binuhusan ng init tubig. Para manghina sila.
Oo, lagi ko na nagbubuhos sa umaga.
Mm-mm.
Ah, buhusan ko pa yung tubig.
Para, para doon man, agos man yan doon. O di kung doon sila nagtatambay kasi alam mm.
Mm, buhusan ko minsan dito.
Mm, te.
Minsan mayroon nga nakaharang diyan, galing minsan si Busing kasi nagtatapon ng dati, nagtatapon ng kanin niya sa gutter, di na daming mga malalaki.
Nandiyan pa ba si Bossing? Ah, dati. Ah, oo, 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 te. Gusto man nila yan.
Napunta man dito sa amin kay bukas man.
Oo.
Doon sa kanila puro masirado la Joby, dito napunta sa amin.
Oo.
Diyan sa gilid ng halaman.
Tapos mababa pa naman kayo.
Mm. Tapos yung pusa namin dati, nakatingin lang, parang sa isip-isip ko, ano kaya 'to, pusa ba 'to? Malaki na. Ko, hala, paano ba 'tong pusa na 'to, parang hindi natatakot.
Pala daga.
Tapos ang ginagawa ko, kumuha pa ako malaking itak, nagitusok, uy, natakot ako.
Oh, mabuti, napatay mo, te.
Hmm, napatay ko, natatakot ako sa mga ganyan.
Napatay mo, te. Oh. Oo, te. Kasi, te, pag mabuhay, mabu pa, nasaktan mo na tas nabuhay.
Oo.
Naku, te, lahat ng ano, oh, sira, gaganti.
Gaganti.
Totoo pala yan, te.
Totoo yun.
Alam mo, te, daming bestida kong mga magaganda, pinaganga ko.
Kaya kailangan kailangan talaga pag galit ka, pat papatayin mo talaga yun.
Oo, tuluyan talaga. Hindi pwedeng ano.
Dito nga natakot ako kasi sa baba lang kasi ako natutulog.
Umaakyat sila dyan?
Dito sa taas.
Eh, mamaya, mamaya, magpatak dyan. Maghabulan pa naman yan sila minsan.
Mm, eh baka lulusot pa dito, may mga butas.
Ah, nakakatakot na.
Sabi ko, "Bay, natatakot ako dito, bay, napasok dito, mga na, na marami, nakatatlo na yata ito." Na, mabuti na lang nag-ano kami ng trap, naglagay kami diyan, eh, maya-maya hindi kami nakatulog, kaya nag-ingay, yun nahuli na pala.
Ah.
Gubay, may nahuli ba yun?
Saan nahuli? Te? Ah, ah.
Mm, diyan nilagay namin sa gilid.
Yan yung mga sulok, te.
Gubay na nahuli. Nga, eh, ano mo, ilunod mo. Ikaw na ma takot ako, nagtutulukan na kami, takot ako. Ikaw na nga, gi- ano namin sa tubig, ilunod mo sa tubig.
Oo nga. Sa saan ni Doro, te?
Kasi pagbuhusan ng ano, yung init tubig, ang baho.
Te, inin.
Sobrang baho.
Nasingaw, nasingaw.
Parang sumingaw yung baho nga, ang tapang ng baho.
Mm.
Hindi ko alam.
Kasi madumi kasi yan sila eh.
Kaya ayaw ko nang ayaw ko silang buhusan na ano.
Napunta kasi yan sila sa kanal, te. Mm.
Sabi ko, ko, ang dumi-dumi pa naman yan. Kaya mahirap pag makagat ka.
At saka, oo, te, kaya, kaya pag nakagat ka, magka, ano ka talaga, ano yung sakit na yon? Mayroon, ano, may sakit.
Nakakamata yun.
O, te, o, te. Kasi pag, lalo na pag may sugat ka, te, na ano, nako.
Mm.
Kaihi pa nga lang yan, te, ha, pag may sugat ka na, oo.
Mm, yung ihi, delikado din.
Ano ang tawag ng sakit na yon? May tawag doon eh.
Mayroon nga tawag, kalimutan ko rin.
Oo, ako din, nakalimutan ko. Pag ganyan, delikado ang daga. Kasi kung saan-saan niya sila napunta, te. Kumakain ng bulok na ano.
So sabi ko, si kaya mabinigyan din ako ng panglason. Maganda yung panglason ka sa dilim nilagay. Tapos, kung saan yung maliwanag, doon sila.
Ay,
Mm, tapos, hindi natatago.
ay.
Sabi niya, bibili mo nga akong ganyan.
Te, alam mo, te, ang mas mabisa, yung tag sampung piso na nakaano lang. Parang nakaano lang siya, nakalagay lang sa plastic na, alam mo yung mga tawas?
Oo.
Mga ganyan, mga, ano, nakalagay lang siya sa mga, pero malaki-laki lang siya. Tapos may nakalagay na daga, ay, pang, ano, pampatay ng daga ba? May drawing na daga.
Saan mo nabili yan?
Sa area ko nabili dati eh.
Ah.
Mas mabisa yun. Meron kasi panlason niya mamahal, pero hindi masyado.
Oo, mahal nga ang iba.
Yun te, konting ano lang.
Tapos hindi naman na ano.
Mm. Kunting ano lang yun te, patay ka agad. Matapang siya te. Mm.
O yun, matapang, maganda yun.
Mm. Marami yan pag pumunta ka ng ano te, ng ng Trese, mga naglalako dyan. Oh, panglasang daga pa. Yun, panglasang sa ipis, mga ganon. Mabisa yung ano nila te. Maganda.
Kaya minsan natatakot ako eh.
Mm, kaya yung mga lagayan mo na ano te, kailangan talaga nakatakip. Kaya pasukin nila yan, mga ano.
Ay, oo.
Mm.
Pero hindi naman dito lang sa kalan. Kaya kailangan yung pagkain mo dyan, kailangan sirado.
Te, takip katakip. Kasi te,
Kasi pagpatungan nila, ihian yan, tapos kainin mo, nako.
oo, te, ano man te, mag, mag, ano, ano man yan sila sa mga napatak, di ba? Kaya alam nila dyan ang makakuha sila ng pagkain.
Mm. Mabuti na lang kagabi, pinasok ko naman yan sa ref.
Oo.
Wala akong nilalabas na ulam din kasi kahit kanin nga.
Kaya nga,
Tapos, gumagapang nga. Nagising ako, bigla ako nagising ka lang, lalaki, ang haba pa yung buntot.
mm, ayoko nung malaki talaga te.
Tapos ang basa-basa, ko la.
Ang lalaki.
Mm.
<laughs> Di natatakot na ako. Patay nito na. Yung trap ko kasi hiniram ni Rhea, minsan si Kaima nang hiram.
Mm.
Uy, hiramin ko na uli. Nahuli na ba yung sa Ayuya? Kasi doon nagtago pala yung ano kay Rhea.
Ria yung pinsan ko?
Mm.
Ha?
Doon nagtago sa gas range niya. Sira yung gas range niya.
Ay, nangat-ngat eh.
Mm, ngingatngat. Kaya tinapon daw niya.
Uy, delikado.
Mahal daw yun bili niya eh.
Te, di oh, delikado yung ano, hose ng gasol.
Doon daw nagtatago. Madami.
Ay,
Kung ano, nahuli. Mm, yung iba nahuli daw. Pero yung iba parang galing yata sa bubong. Ko, bakit ano, bakit sila, ano, saan ba yung lumu, lumusot sila, sabi ko.
hmm. Saan ba dumadaan? Bakit ang taas naman ng pinagdadaanan nila?
Basta parang nasana, nasanay na sila mga doon dumadaan.
Ah, ganun yan, te. Pag, kung saan wala, yun na yung daanan nila na, mm,
Yun na lang daanan nila ba, parang pag natandaan nila ng ganun.
oo, ganyan, te. Wala pang,
Sala, ang dami daw mga ano, ang lalaki. Akala ko naman galing sa pintuan, hindi pala, galing pala doon.
mm, may nalulusutan yan, te.
Ito sa amin naman, galing sa pintuan, minsan nakikita ko, napasok dito.
Oo. Kasi ang baba kasi, te.
Mm.
Mabuti doon sa kabila, te, mataas-taas sila.
Oo, mataas-taas sila. Tapos may mga sirado ng mga pinto nila. Kaya hindi na basta-basta makapasok sa akin kasi open.
Saka ang hirap naman. Ang hirap naman kasi magsara, te.
Kasi ano kasi, hindi ako nahilig magsara pag nandito ako.
Lalong mainit. Te, oh, te.
Kasi parang kulob na kulob yung bahay mo, mambaho.
Oo. At saka, te, pangit, te, maluom. Ay, yung tao doon, masupok. Baka masupikit ka sobrang init.
Gusto ko kasi sariwang hangin ba. Pag nandito ako, nagsasara lang akong pinto pag may nilalakad ako pag wala.
Oo. Sarado ba yung laundry mo dyan, te?
Oo, sarado. Dati bukas yan.
Kasi merong open, no? Merong open, no?
Mm.
Hmm. Oh, takot kasi.
Marami kasing nakawan dito dati.
Mm.
Yung minsan umaalis kami pag New Year, nandun kami sa hipag ko sa Manila. Tapos may binuksan kasi yan dati, kahoy kasi yan.
Meron pa rin pala dito?
Ninanakaw yung computer yata yung dating nakatira dito.
Mm.
Diyan lumusot oh, tapos open yan diyan. Kaya dati maliwanag yan kasi walang bubong.
Mm.
Sabi ko, bubungan natin to kasi natalsik yung mga ulan pag may sampay ako diyan.
Te, meron din pala pa. Meron pala. Te, ano yung tagalabas? Tagaloob? Mm.
Natalsik yung mga ul- ano diyan pag may nilalabhan ako nababasa.
Mm.
Sabi ko, minsan umaalis ako pag may mga sampay, umalis ako, biglang naulan, di ba?
Mm.
Na tapos umahap.
Pero ngayon, hindi na, te.
Wala na. May mga ambon-ambon naman konti kasi may bintana dito banda, binubuksan nila eh. Open yan dito banda eh.
Ah, oo.
Pero hindi tulad pag bukas talaga dyan na walang bubong, basa talaga yung sinampay mo dyan.
Kaya nga.
Kaya sabi ko, magbubu- magbubunga tayo dito kasi pag umaalis tayo, delikado. Maraming ma- magnanakaw dati dito eh. Diyan sila dumadaan sa may gilid ng bakod.
Mm.
Yan lang dumadaan, tapos pasok-pasukin ng mga ano.
Malakas din loob nila, te, no?
May nawalan dito ng T V.
Lakas din ng loob nila, te, no? Ano yan, te?
Yung mga ano, kasama.
Pero wala, matagal na yun.
Ah.
Matagal na yun, ano, nahuli-huli na sila eh. Kasi mayroong ano kasi dati, yung lockdown.
Ah.
May mga lockdown dito na sa labas, mga sindikato dati, kaya mapasukan yun dito.
Mm.
Pero mula noon, wala na. Matagal na.
May naglo-look out sila.
Kaya sabi ko, naku, ang sariwa, kapag tag-init, ang lakas ng hangin dyan. Hindi talaga ako nagsasara dyan, magdamag yung bukas yan.
Ay, oo. Da, alam mo te, kung ano sana no, kung hindi lang delikado no. Dapat bukas na lang no para ma- electric fan.
Hmm, hindi na kailangan ng hindi na kailangan ng electric fan namin dati dito. Kasi ang lakas ng hangin dito sa laundry, mapasok dito sa labas.
Kaya nga. Nahanginan ka ba te?
Oo.
Hmm.
Malakas ang hangin diyan. Sabi ko ngayon, wala nang kahangin-hangin.
Kaya nga.
May hangin na, kunti na lang. Kasi kunti na lang bukas doon sa taas.
Kaya nga. Ang taas pala nito, te, no? Mabu.
Kaya gusto ng anak ko tumawag, magpakisami daw siya dito. Kisame daw siya dito, tapos sa ano.
Te, pagandahin talaga niya yung...
Ako, parang ito ang balak namin palitan, eh, bitak-bitak na.
Oh, yan, sahig, te. Mm-mm, sahig.
Kaya lang, gusto niya bukla, baklasin lahat. Kung mahirap magbaklasin lahat niya, gusto ko isapaw lang.
Kaso, te, te. Oo, kasi te, ang hirap naman, te, kasi, te, te,
Kung nangaipit kasi yung magilid-gilid na, may mga gamit na kasi, ito yung mga pilay tayo magbuhat-buhat niyan.
te, te, mahirap talaga, te, kasi ang dami mong gamit.
Sabi ko, mm Ko dapat kasi, nung bago pang lipat na naka-tiles na, pero yung tiles nasisira din pag matagal eh.
Matrabaho. Itapal na lang. Kasi wala pa man pera din noon.
Mm. Matagal na to, ilang taon na gud kami dito, yung nagbitak-bitak, lahat ng mga kapitbahay nagbabaklas, hinihingi namin patong ng patong kasi si Jan Jan, mahilig magiga, malamig simento, nakayapak, nakaano, doble-doble, nakailang na sapaw yan, oh.
Mm. Basta sa, oo, oo, oo. Ay, doble-doble na nga, te. Doble-doble na, oh. <laughs> Oo.
Mm. Ngayon, nagbitak-bitak kasi yung mga linoleum ng iba, matigas pala yung iba nga binili nila.
Pero, ma oh, mahal pa naman, te. Pag maano, mahal ang, pag makapal. Mahal ang,
Oo nga, makapal nga yung binili nila, oh, kaya lang nagbitak-bitak siya. Pag hindi tulad sa malambot.
mm.
Magmalambot, hindi basta-basta nagbitak-bitak kasi yung ano nabili namin dati na sa ilalim dirty white.
Oo.
Hindi nagbitak-bitak eh.
Kaya nga.
Kaya gusto niya nga ano, kasi matulis kasi yan, nagkakasugat na sa paa.
Oo, kasi matali, ma, makapal eh.
Kaya mag-ama ko, tamad pa magtsinilas. <laughs> Natutusok na sakit.
Oh, makapal man, te. Ay, oo, te.
Mm.
Oo.
Oh, minsan nga ako nasabit yung tsinelas ko dyan.
Oo, te. Oo, matusok nga, te.
Ko wala, masugat na yata ako dito.
Eh, kaso lang, te, ikaw lang mag-ingat ka di. Baka yung ma, ganun ka na. Ay, matigas.
Oo nga sabi, yun ang gusto ng anak ko, palitan.
Te, matigas nga, te. Te, matalim.
Matalim na kasi matigas siya eh.
<laughs> Tapos doble-doble pa.
Kaya gusto ng anak ko nga, palit, magpalit linoleum.
Eh, ano na lang yan. Eh, wag na na linoleum, te. Linoleum pa rin?
Gusto niya linoleum eh.
Hmm. Kasi masira pa rin.
Masira, di palitan uli.
Ano na lang, yung parang ano na lang. Ay, utay-utay na lang yan, tiles.
Pag tiles, mahirap din kasi may mga gamit na.
Hmm, utay. Kasi may mga simento din, no?
Di okay naman kasi may pag bago, bago ka na, matagal na kasi kami dito kasi masira talaga yun.
Oo.
Mga tiles man o ano, pero okay okay na yun. Tiles, may marami nagabakbak din.
Oo. Hindi, ang gawin mo, te, unahin mo na sa salas.
Sabi ko, yung sa sala naman namin, ko okay pa man na linoleum natin doon sa sala na, kahit dito na lang sa kusina. Kasi nagbitak-bitak na.
Ang hirap pa naman mag-ano, te, pag, ay, dami mo, dami mo bubuhatin.
Ko, napapagod ako. Yung sa sala nga namin nga gi-adjust niya yung mga T V, gipaglipat-lipat niya mga drawer, mga cabinet ko nga.
Hmm.
Naglilinis ako, tapos tinatanggal, naglilinis.
Hindi mo na, hindi mo na kaya alam anong style ng bahay mo kasi sobrang daming gamit.
Hindi, hindi ko nga alam kasi itong cabinet niya sobrang laki. Kung wala na tayong madaanan na, sobrang laki.
Kaya nga.
Ah, lalong, lalong sumikip ang bahay namin.
Kaya, te, kaya te, pag halimbawa,
Kaya sabi ng anak ko, ipantapon na yung ibang mga basura dyan, ma.
ha?
<laughs> Tapon mga gamit yan na ginagamit ko yan eh.
Uy, <laughs> nakalimutan ko, naka-video pa rin. <laughs> Ipasa ko yung sa'yo, te, panoorin mo na lang.
Ah, sige.
Ah, ano, te, may, may load ka ba ngayon?
Na-check off na yata ako.
Pag may load ka, panoorin mo na sa YouTube yan.
Ah, sige, ah, sige.
I- I-type mo lang Frelyn Mit- Nuñez Mecha. O kaya Ray Micha.
Ano?
I-type mo lang sa YouTube. Marunong ka ba mag-ano ng YouTube?
Hindi ako marunong eh.
Di, sa YouTube, te. Ano, i-ano ko muna. Bye-bye mga Mars. Dito ako kila Ate Nora Oro. Oro, te, no? Oro, Oro ang apelyido niya? Oro.
Oro.
<laughs> Ay, Oro. Yan, sa Ate Nor, Ate Nora. Dalaga pa ako, ganyan ang mukha niya. Hanggang ngayon, ganun pa rin. <laughs> Mars, tumanda na lang ako, Mars. Ganyan pa rin, di tumanda sa Ate Nora.
Buti marunong ka mag-YouTube, YouTube.
Ay, no. Norma. Ay, Nora.
Ako wala akong alam sa mga ganyan.
Artista na sa Ate Nora.
<laughs>
Ay, Norma ba, Tino? Norma, no?
Oh, Norma, oro.
Nalito ako, te. Norma, Norma. Ano ba yan? Nalilito ako.
Nalilito ka na.
Kaya nga. Bye-bye, mga Mars.
Yuli, ano yan?